Anim na pong mga kabataan, game na game na nakilahok sa isinagawang Youth Leadership Summit. Yan ang binantayan ni Angelica Belmonte.
Makabuluhan para sa anim na pung mga kabataang lumahok sa Youth Leadership Summit sa Claveria, Masbate ang kanilang mga natutunan sa tatlong araw na aktibidad mula Hulyo labing dalawa hanggang Hulyo labing apat. Sa pangunguna ng ninety-sixth Infantry Alab Battalion ay naipamalas ng mga kabataan ang kanilang mga talento, creativity, diskarte, talino at disiplina sa mga laro at kompetisyon. Maliban rito, ay naturuan din sila ng mga tamang paraan upang makapagsagip ng buhay sa pangunguna ng Bureau of Fire Protection at nabahagian ng mga kaalaman patungkol sa seguridad at pag-iwas sa recruitment scheme ng C P P N P A N D F. Ang nasabing programa ay regular na isinasagawa ng kasundaluhan at sa tulong ng lokal na pamahalaan upang mailayo ang mga kabataan sa banta ng terorismo, gayon din sa mga bisyo at mahubog sa mas positibo at produktibong mga gawain na makakatulong sa kinabukasan ng bayan. Kapayapaan para sa lahat. Angelica Belmonte, Spear News.